Kapin sa 8 milyon pesos ang kadaon sa agrikultura tungod sa nasinating grabing huwaw sa dakbayan sa Talisay. Ano yung live report ni Femary Dumabok Fem. Lana ng maong kantidad sa kadaot sa agrikultura sa dakbayan sa Talisay ang natala sugod detong Enero hangtod sa Abril ng Tuiga. Mato di Kunsyal Alito Bacaltos, Chairman sa Committee on Agriculture, nga sa 8.3 milyones pesos nga danyos sa agrikultura sa dakbayan sa Talisay. 2.6 milyones pesos niini ini kadaot sa upland vegetables. Samtang, 973,000 pesos usab ang kadaot sa lowland vegetables. 1.1 milyones pesos usab ang kadaot sa mga spices. 1.4 milyones pesos sa pananom sa mga prutas o 2 milyones pesos usab sa mga commercial crops. Samtang kapin sa 100 mil pesos ang danyo sa mga livestock o binuhing mga hayop. Dako-dako ni Ma'am kay tungod sa uh, katasod basa kay kadugayon sa itong El Niño ba. Where in fact, na ang galit at guys god galit may ng cloud seeding para pagtabang, para lang, para lang ka bang artificial ang uwan. Kaya nga tuas ang water supply karon ang, uh, ang iyahang level o kayo. Hinoon gipaybaw ni Bernard Quijano, Talisay City Agriculturist, nga nakapangitag alternatibong pamaagi aron makapadayon sa panginabuhian. Dakong tabang usab nga gihimo sila ang asosasyon. Ang Talisay City ang adunay 12 ka mga asosasyon sa mga mag-uuma. Maminaw pa na sila sa pag-asa mo nang nakapangandam po ng uban nga wala kit sila mo og tanom kay wala gitay tubig tungod ini ning El Pipila sa alternatibo pamaagi mo ang hydroponics farming sama sa gibaligya nila karon nga mga utanon. Pruta sa guban pa. Isag init kay ang panahon, wala ta problema. Wala mam, kay dili man siya sigig bubo. Oo. Oh. siya daan.

Mapiktuhan Ma ba makabunga ng hapon? Gilo sa desab sa dakbayan ng Agri-Fishery Trade Fair, kung Farmer and Fisher Fox Week, aron pagdasig sa mga mag-uuma o mananagat sa pagkaton sa modernong pamaagi sa pananom o pagpamuhi o isda. Sa mga ani sa 31 ka mga kahugpungan sa mananagat o mag-uuma, nakabaligya sila o mas ubos nga presyo sa agri-products, gikan sa 10 nga sa 30 pesos kilo itandi diha sa merkado. Gito na sa dakbayan kung unsay matabang sa piktadong mga binuhing baka, kanding uguban guban pa, Samtang na uyon usab atol sa tigum kang Mayor Samsam Gulias, kapitan sa barangay maghaway og kadaguan sa maghaway Water Service and Sanitation Cooperative kun magwasko nga magtukod og water system. Alang sa napalgan nila nga water source, aron matubag ang kakuwangan sa supply sa tubig sa bukirang barangay. Kulang na na, nag-request pa may na transformer para para pagkuha sa koryente aron ipump na muna ng nga after ana, nag-request ang ni Mayor sa pipelines ana og uh, riser para ana sa pump aron maka-start na na og paagas 700, 776 household house oh, okay very uh, operational uh, uh, oh maka maka pa na sila ma'am karon ang magaway and i'm talking to other barangays as well nakakita sila og mga mga o na mga asa pwede mo tubig. So karon nang request lang sila o host o ka ihatag din natin Jesus Maghaway. Samtang ipangandaman o sab sa konseho ang posibleng epekto sa laninya sa agrikultura. So far, no, atong, uh, sa atong observation, uh, dako ang kadaot nga namug in in, uh, in in na ining uh, ilinyo niya. Dili sa dato isang likway ang kahigayunan, uh, labi na karun, nagsingabot-nagsingabot-abot nagsingabot, nagsingabot ang laninya. Kinalan nga ato yung itapang matagbarangay. Lanto kiyon sa konseho sa City Agriculture kung unsa na usab ng mga alternatibong mga pananom nga mula kutay kuno galing masinati ang grabing pag-uwan. Lakip na usab ang hazard nga dala sa pag-usab-usab sa panahon. Lan? Okay, dahil salamat. Pemari Dumabok.